Lechon, uso. Ilang bago ngayon?
Oh.
two thousand twenty-five.
Lechong manok.
Lechon, yan.
Yung isa pa. Luto na yan, bot.
Oh. Diba? Luto na.
Hala.
Oh. Oh, luto na, oh.
Manok na, na nanalo. Panabong. Ay, patalo na ng tawag dyan, oh.
Oh. Oh, luto na, lechon, oh.
Ang laki. Lechon talaga. May isa pa. Dalawa yan.
Oh, isa pa, oh.
Hmm.
Oh. Oh. Lechon. <laughs>
<laughs>
Ako pigeon Gio.
Oh, yung video Gio, kaya na iwan Gio.
Akong video Gio. Wag na, mami na.
Mm.
Saglit lang naman eh.
Uy, bayan tugo ito yon.
Dugo ang toyon.
Mm.
Baboy ka, mama!
Ah!
Mm.
Baboy ka!
Ay, kilipati. Kaya tinawag akong baboy.
Aray!
Nakakahiya na kay Gio ah.
Baboy ka, mama!
Ya.
Badbad yun!
Baboy ka!
Saan mo ba yan narinig na salita?
Baboy ka, mama!
Kung ano pinapanood dito eh. Pag tinanong mo, natatawa ako sa sagot niya. Yeah, sure. <laughs> Anong yeah, sure? <laughs> Ano ko itong bata na to? Ang taba, no?
Mm.
Ay, ito medyo maliit. Yung isa, ang laki. Ganyan ang pag-ano ng balahibo. No?
Mm.
Meron pa yan sa may likuran. <clears throat> Ah, meron, meron pa yan laman loob pala.
Oh.
Ang manok na panabong.
Magkano pusta mo rito?
Ang pupusta ko dyan. Piso?
Piso, saka. Pusta ko rito, malaki panalo ko dito.
Malaki.
Oh.
Kaya pala kahit pambili sigarilyo wala ka eh.
Saka.
<laughs> Ibubot saka. <laughs> Ano, tapos na yun?
Again.
Tapos na guys. Tayo naman <laughs> magluto. Magluluto ako ng adobong babi.
Uy, baboy ka! Hindi ba?
Hindi pa pala. Meron pala akong pinakukulo ang mani. Hindi pa luto. Tingnan, tingnan nyo guys yung mani ha. Charan. Sinaw, sinama ko yung itlog. Pakuluan ko rin itlog. Saan na yun? Ayun o. Tatlong itlog. Tatlo yan eh. Hmm, kasama ko sa adobo. Bumili akong mani. sixty isang balot. Hmm. Pakuluan muna natin ito bago tayo mag-adobo ng babi. Ito yung guys oh. Charan, oh, mag-adobo ako. Tapos, yung panghalo. Ah, against the light. Ayun guys. Oh. Hmm. Yung mga pangrekado andyan na. Binaba ko na. Mabusan tayo ng ano, gasol eh. Sa kahoy tayo magluto. Na masarap sa kahoy.
Eh. Siguro hanggang dito na lang yung video ko guys. Kasi pag napindot ko tong cellphone, nawawala na yung video una. Eh, tayo natin yung maluto ng konti. Mga two minutes pa. May na ko na mag-adobo.